Ah! Good morning! Good morning, darling! Ba! Ang darling-darling ni tita. up Dirty dira lang ko. Eh! Pikat be, pikat! <laughs> pikat! Pikat! ngi ngi Dalaga ate oh, nang ingkod-ingkod lang dere ah. Eh? Ang laga-laga ni tita. Yes. Wow, laptop sa bibi. Yes. My baby boy. Yeah. Ay, bad na baby boy. Aray, aray, careful.